Po mga Lods, kumusta kayo dyan, no? So ngayon nandito ako sa aking backyard farm. Okay? So gusto ko lang sasabihin o gusto ko lang maglabas ng sama ng loob, no? Marami kasing sabihin natin na nasa pamilya ko ay pinipigilan ako na ito ay stop o ano na, hinto na ang pagmamanok ko. Okay? So let me explain, no? So ito ang rason ko. Una, hindi ako humihingi sa inyo ng pangpatuka ni piso, wala kayong binigay. Pangalawa, mas mabuti ng ganito kaysa napunta pa sa bisyo, no? Mas mabuti pang ganito kasi may positibo or maaring negatibo din, no? Minsan, oh, hindi ko alam, no? So yun lang aking sasabihin, no? Okay? So ayan ha. Eh, hindi naman to bisyo. Ito ay meron akong nakita, meron akong bisyo nito na okay ito pagdating ng araw. Eh, magbenta ako ng itlog eh. Hindi naman ko nanghumingi sa inyo ng pangbili ng patuka. Eh, lalong lalo na mas mabuti ng ganito kaysa wala. Eh, kasi alam nyo, nasa sa akin, no? Sa akin lang, no? Lumipas ang taon, lumipas ang mga panahon, pag wala tayong ginagawa, wala tayong mapapala. Eh? So very short video lang po ito mga Lods. Kung wala tayong ginagawa ngayon, wala tayong mapapala soon, no? Susunod na araw. Eh? So hanggat hindi ako humihingi sa inyo ng pampatuka, pambili ng feeds, wala kayong karapatan na magsabi na ito ay stop, ihinto ko. Eh? So ayun lang. Eh, so nagpalabas lang ako sa sama ng loob. So pasensya na po kung very prangka ngayon, no? So ayan. Eh, so ito ay nasa 20 piraso na Rhode Island Red. Okay? So pasensya na po talaga, no? Nag-rant talaga tayo ngayon kasi bakit naman ako pipigilan ng ganito? Kasi ito ay para naman sa future. Hindi naman to Hindi ito bisyo ha. Hindi, kasi nagbibinta ako ng itlog. O, ngayon eh, marami na akong order. Binabayaran na, hindi pa nangitlog, binabayaran na. Saan ka pa maghanap ng ganyan na klaseng negosyo? Oh? Eh? So, yun lang, no? So, pasensya na po mga lods. Ganon talaga siguro. Merong mga ayaw. Eh, wala namang binibigay o wala namang ano sa atin, no? Pagpabili ng feeds. Sa totoo lang, ito ay feeds talaga. Eh? So hindi naman yan mangitlog kung hindi feeds. Kaya lang hindi yan magpipisa kasi feeds lang yan ang nakapaitlog sa kanila. Eh, sa ngayon ay konti lang ang nangitlog. Pero soon, ito ay mag-pick sila. Mangitlog ito lahat. Eh? So, marami akong makolek na itlog. So, pasensya na po sa inyo, paulit-ulit naman, no? Kasi nakakasama ng loob na tayo ay pilit makawala o pilit magkaroon ng maliit na negosyo, no? At ba't naman tayo pipigilan? Okay? So siguro weakness ko siguro yung madidistract din sa mga ano, pero i-take advantage ko yan ng inyong pagpigil sa akin na ito ay may potential. Ako lang nakakita eh. Kayo hindi kayo nakakita. So kung wala ka raming ibibigay na patoka, huwag kang mag-asta na i-control mo itong aking negosyo. Okay? Ito lang. Okay. So, bye-bye muna mga lods. 5 minutes lang to eh. Okay? Salamat sa inyong panonood.